Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sinabi ni Luka Doncic sa Boston Celtics para sa papalapit nila na N B A Finals. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang posibleng pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Naz Reid. Kahit gaano man nga po mga katrops, kadami ang napatunayan ng Dallas Mavericks sa kanilang mga nagdaang serye ngayong playoffs, sa pagtalo nga po nila sa mga mas malalakas na koponan sa Western Conference, ay parati pa rin nga po silang maagang nadedehado. At ito nga po ay dahil sa katotohanan na hindi pa natatalo ni isang beses ang Boston Celtics sa Game one sa tuwing ginaganap ito sa loob ng kanilang home court na T D Garden. Marami na rin naman nga po mga N B A analyst ang nagsasabi na as of now nga po ay mas mataas talaga ang tsansa na manalo ang Celtics sa unang laro sa N B A Final since sila nga po ang mas malakas na koponan. Kaya hindi na nga po kayo dapat pang magtaka kung bakit llamado agad ang Boston sa mga ginaganap ngayon na pustahan. Maging si Luka Doncic nga po mga katrops ay naniniwala na dehado talaga ang Dallas Mavericks sa N B A Finals. Gayong naniniwala nga po siya na ang Celtics nga po talaga ang best team ngayon sa N B A. At naniniwala nga po siya na merong rason bakit ito ang number one team sa pagkakaroon nga po nito ng napakaraming weapon pagdating sa opensa at depensa. Kaya kailangan nga po talaga ng Dallas Mavericks na ipakita ang lahat ng kanilang makakaya at maglaro ng perpekto upang sa ganon ay matalo nga po nila ang Boston Celtics sa kanilang serye. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang posibleng pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Naz Reid. Naibalita ko na nga po sa inyo mga katrops na bago pa man nga po pumirma si LeBron James ng bagong contract extension sa Lakers, ay kailangan muna nga daw pong sundin ng kanilang team ang dalawang hiling nito ngayong offseason. Una lang nga po dyan ay ang pagkuha nila kay J J Redick bilang kanilang pinakabagong head coach, habang ang pangalawa naman ay ang pagkuha nga po nila sa kanyang anak na si Bronny James sa darating na twenty twenty-four N B A Draft gamit ang kanilang hawak na seventeenth overall pick. Maliban rin nga po dyan ay kailangan rin naman nga po ng Lakers ngayon na ayusin ang kanilang frontcourt sa pamamagitan ng pagkuha ng at least isang bagong center na ipangtatandem nga po nila kina Christian Wood at Anthony Davis. Kaya dahil nga po dyan ay umingay na naman nga po sa internet ang posibleng pagkuha nila kay Naz Reid mula sa Minnesota Timberwolves. Bali matagal na rin naman nga po itong target na kunin ng Los Angeles Lakers, lalong-lalo na na LeBron James. Ang problema lang, kahit gustuin man nga po nila itong makuha, ay kakailanganin muna nga po nilang mag-offer ng malaki-laking trade package sa Minnesota Timberwolves since kasalukuyan na rin naman nga po itong may kontrata sa kanyang kupunan.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.